Talo po sila ng gwardiya sa kayong ano.
Nakausap ko ng maayos kasi pinapakita ko ang message. Pinapakita ko ang message na kliyente ko. Sir, dinadahan-dahan ka kanina pa. Pinapuntahan mo na. Kanina pa ako nakikipag-usap sa'yo. Pinapabasa ko sa'yo ang message na kliyente ko. Ayan o.
Pinapaliwanag ko sa'yo, ayaw mo umintindi, kaya hindi tayo magkaintindihan.
Sir, sabi mo puntahan ko, pinuntahan ko ngayon. Ano pang gusto mo? Kausapin ko ang kliyente na tulog. May message naman ang ano, may-ari, nakapangalan sa permit. May permit hanggang 2025. Ipapacheck lang sa kanya kasi may babalik sa trabaho.
Usap lang kayo maayos, ma'am.
Kanina pa kasi, sir, ano pa yung hindi lang ako kasi ang trabaho ko.
Para ano po, eh.
Nakapangalan sa permit, ang anak niya. Yung anak niya nagtatrabaho sa gabi. Ngayong araw, tulog. Kaya nag-message siya sa akin, pinapabasa ko sa kanya. Pumunta ang ano, guard ng dito. Sabi niya kasi namatay na yung kanyang anak. So wala na siyang anak ang nanay. Wala na siyang anak kung anong papagawa ng anak niya. Kasi nga tulog. At ang anak niya, nagsasabi yan sa akin.
Ano po, Kanina yan? Kanina yan?
Sa akin siya nagsasabi ang anak niya. Lahat ng ginagawa namin kasi kami
May number ka ba niyan? Ako tatawag para hindi ka maano.
Sir, sir, tulog nga yan. Bakit gusto mo?
May cellphone number ka nga yan.
Ayan nga, oh, naka, ano to, Viber to.
Bigyan mo ako cellphone number, ako kakausap para hindi ka maiyak.
Tulog nga to, sir.
Kasi magkaibang sinasabi nila eh.
Pumunta, asan ang yung roving mo? Dalawa kami ng roving mo. Paano na lang ang roving mo? Dalawa kami. Kung, sa permit, ano kayo? Pero,
Ano guys, nag-uumpisa na si pare guys, oh. Yan oh. Yan. Ito daw isusunod to guys, oh. Dito din guys. Yan.
Nandito asawa ko. Nagpapagawa, nagiinom.
Yan, ginayat na niya guys, oh. Yan.
Bibili lang, bibili lang namin.
Guys, pagkatapos niya guys, titibagin natin to. Ito. Guys, pagpalitan ng pinto.
Pamboban ko
Guys. So, ayan guys, yung contractor namin, namumuti na ng kuan. Tanim daw niya guys.
So, libre na.
Yan oh.
Libre ng kalamansi.
Libre na daw. Kalamansi. Ayan oh, ayan.
Pinapa-harvest na sa akin eh.
Yan. Daming bunga guys, oh. Yan oh.
Ano sir ang pinturahan mo?
Yan. Yan.
Ah, yung ano?
Yan.
Wala naman sir tinik dito, no?
Ba, may ibang kalamansi may tinik.
Yan, oh, dami bunga guys. Dami bunga dito sa labas.
Mga hinog naman na to, sir. Mga hinog na.
Yan, oh, namumuti.
Ano ba iinumin mo?
Oo. Kalamansi juice nga.
Ayan guys. Namumuti guys, oh. Namimitas pala. Doon sa amin puti ang pang. Ayan guys.
Mga hinog na eh.